Yan mga best friend, oh. Uh, tayo maglilipat ng mga fingerlings dito sa may kalsada namin, sa may labas. Ito yung mga naiwan ng baha. Nung bubaha, eh, napunta dito yung mga fingerlings. Kaya gagawin natin para hindi sayang, uh, kukuhanin natin kasi mamamatay na ito dito eh, wala nang tubig. Ayan oh. At lalagay natin sa bakanteng fish pan para lumaki pa sila dun. Sayang. Kasi mamamatay lang oh. Dami oh. Ayan.
Wait lang.
Napakadaming fingerlings. Sayang naman para lumaki pa. Ayan oh, tingnan mo yung mga bata. Natuwa na rin oh. Ito. Ayan. Ayan ang mga fingerlings na naiwan ng baha dito sa aming harapan ng bahay. Kalsada. Ayan o, dami. Kukuhanin natin lahat yan. Tong, dali mo na dun. Mamatay na yan. Ayan, dadalhin natin dun uli sa ano, sa bakanting fish pan. Para sila ay lumaki pa. Ayan. Mga naiwan ng baha.
Dami pa rin. Da.
Dami pa rin po. Mama, mabubulok eh, babaho sa harapan natin.
Inimbak na namin doon eh. Kaya nga eh.
Lalagay ko dito para lumaki.
Ay, pre, binabalik nila sa ilog.
Ayan. Para lumaki pa sila. So, para may mahuling malalaki sa susunod. Doon natin lalagay yan sa bakanting fish pan. Ayan. Lalagay natin yan doon para lumagsilaki. Sayang. Ayan, puro fingerlings ng tilapia yan. Ayan o. Lubog mo yung ano, tong, yung batya. Ayan, paapawin mo. Ayan o. Ayun. Dami niya, no.
Para maglakihan pa. Kasi marami rin nangingisda dito. So, para may mahuli pa silang malalaki sa susunod. Ayan. Ay, yung iba, ano na eh. Matay na, ayun oh. Pero mas marami pa rin yung ano, mabubuhay dyan. Ayan. Balikan pa namin yung iba. Kasi babaho lang dun sa may harapan. Masasagasaan ng mga sasakyan, tsaka ano. Tsaka tutuyo na yung tubig. Mamatay na lang sila. Ayan. Ubusin natin yung silang lahat para ano, para di masayang. Para lumaki. Ayan yung mga natangay ng baha. Bahang Egay. Anong bumagyo na si Egay, ang daming dalang tubig. May stock dito sa amin yung ano. May stock dito sa amin yung mga fingerlings. Ayan. Ayan, dami oh. Salukin nyo na yung mga ano, mamamatay na yan. Sayang. Ayan. Ayan, may tumulong na rin sa amin oh. Ayan. Ayan, pinala na sa dami. Ayan. Ang dami niya no. Shout out pala sa mga viewers natin. Kung gusto nyo manghuli rin, punta kayo rito. Ayan oh, ang dami. Ayan oh. Sobrang dami niyan. Kala mo kaming hatchery dito ng tilapia. Yung iba ano na oh. Namatay na. Pero ibali na. Basta yung iba mabuhay pa, sayang na. Ayan. Ayan oh.
Lagyan mo tubig. Bibili dyan. Hindi mo isalok dyan.
Doon, ayun, ayun, unahin nyo na itong ano, yung marami.
Hindi, pagka nilimas ko po, napupunta lahat dito. Kaya sabi ko po, hindi niyo isalok dito.
Ito, uh, ano mo, ganunin mo, salubungin mo to. Sige, yaman mo na yung iba. Basta mamamatay na rin yung iba niyan eh. Salukin mo yung ano. Yan. Yan. Sige. Yan. Ubusin natin yan para ano, mailipat natin sa mas malalim na tubig para dun sila mabuhay.
Sayang, sayang kasi. Ayan. Oh, dami. Oh, yung mga bata, oh. Tuwan-tuwa. Hinuhuli nila, lalagay sa bote, eh, gustong paglaruan. Pero ang dami kasi. Ayun oh, ayun din sila, oh. Sa tapat naman ng kapitbahay namin to. Mamamatay na kasi yan. Pagka kasi namatayan, babaho lang dito sa amin. Kaya, ano na rin yan. Rescue na rin namin yan, rescue. The same time, para hindi bumaho dito sa harapan namin. Tayo ay magre-rescue ng mga fingerlings. Ayan, dami oh. Ayun. Ayan. Oh, dami. Ayun. Oh, tingnan nyo naman oh. Dami oh. Sa sobrang dami, mas marami pa sila sa tubig ngayon. Nililimas kasi ng pamangkin ko yung tubig doon. Ayan. Sila ata, ano, hinuhuli nila, inaalagaan ata. Ano ba inaalagaan niya?
May yung gilid mo kasi doon, malalim.
May fish pan kailan? <laughs> Ah. Oo.
Eh, malayo.
Ayan oh. Dati kasi ganyan din ako, yung ano, nung may portable uh, swimming pool akong ginawa. Ginawa ko, hinuli ko sila, pinalaki ko doon. Kaya ngayon kasi ano, sayang, dami oh. Ayan oh, dami. Ang daming fingerlings. Yan. Pakishare ng video natin para maraming makapanood oh. Ito, uh, ano to, mga natirang isda sa anong baha. Tapos yung mga fingerlings. Ayan, lalagay na uli natin doon. Dami. Isang ano na, planggana. Ayan, dadalhin uli natin doon sa ano, sa may tubigan. Para hindi mamatay. Ayan. O, sa mga nakakapanood, sa mga nagbi-views, pakishare na lang oh. Para maraming makapanood.
Ayan. Rescue operation tayo ng mga fingerlings na tilapia. Dami. Sayang. Pagka naglaki yan, dami niyan.
Ano, fish pan dito eh.
May hatchery tayo ng ano, fingerlings dun sa harapan ng bahay. Sa mga gustong umorder ng fingerlings. <laughs> Eto, libre lang. Pero ubusin natin yan yan kasi mamamatay, sayang. Yan, papakawalan uli natin dun. Malawak kasi yan. Mula dun sa may harapan hanggang dun sa likod. Malawak yan. Ayan. Ayan o, buhay na buhay pa sila. Ayan. Ito nyo, pinapakawalan natin. Merong ibang mahina na, eh, di bali nang yung iba yung konti lang yung mamatay kaysa yung marami, sayang. Ayan o, dami. Ayan. Pakishare po ng live para maraming makapanood. Share, share lang po. Ayan, pabalik ulit tayo doon. Tayo magre-rescue ng mga uh, naiwang isda ng baha nakulong sa uh, dito sa aming kanal para sila ay mabuhay pa at lumaki. Ayan. Ayan, ang dami pa oh. Sayang, mamamatay kasi yan. Ayan oh. Ayan. Ayan. Ito sila, ang dami nang nahuli oh. Aalagaan daw nila yan. Ayan. Sige, salukan nyo. Ayan oh, dami. Oh. Ayan, sisave natin yung mga maliliit na yan. Iwan ng baha.